Kuya Nuts po, sa nakaraang video ko ay nilinaw ko sa Pilipino ang definition sa Ingles ng electrical term na ampacity. Definitions pa rin tayo. Pero ang tatalakayin natin ngayon, itong tatlo, voltage nominal, voltage to ground, voltage of a circuit. Papaliwanag ko yan sa Pilipino at kukunin natin ang definition sa Ingles para nang sa gayon, magkaroon kayo ng malinaw na mental picture anong ibig sabihin ng mga ito sakaling mabanggit o kaya mabasa ninyo sa P E C. Halimbawa, itong nominal voltage o voltage nominal, mababasa nyo yan sa section two point ten point one point six, branch circuit voltage limitation. Ito namang voltage to ground, mababasa nyo yan dito sa article ng grounding and bonding, article two point fifty, section two point fifty, one point four, A two at, uh, B one. Ang voltage naman, general term yan. Palaging mababasa natin yan sa P E C. Ang ibig niyang banggitin ay, uh, circuit voltage. So, ano ba ang circuit? Electrical circuit. May basic components ang electrical circuit. Meron niyang source na pagmumula ng supply ng kuryente, dadaanan ng kuryente, path, at saka load, yung kukonsumo ng kuryente, yung ating kailangan bigyan ng energy. So, umpisahan na natin. Voltage nominal. A nominal value assigned to a circuit or system for the purpose of conveniently designating its voltage class. Example, ayan, no? two thirty volts, yung common na ginagamit natin sa residential. Nominal value itong two thirty ng voltage. Ibig sabihin ng nominal ito, oh, existing in name only. Bakit? Kasi pwedeng magbago-bago yung value ng two thirty. Pagka umaga na, so guma-, dumadami ng gumagamit ng kuryente, malamang bumagsak ang value ng two thirty volts galing sa utility company. Pwede yan bumagsak hanggang two hundred twenty-four volts sa dami ng gumagamit. Sa gabi naman, pwede siyang umakyat sa two hundred thirty-three. Dahil kasi konti na yung gumagamit ng ating supply ng kuryente. So, the actual voltage at which a circuit operates can vary from nominal mula dito sa value na to. Within range, pwedeng bumaba, pwedeng tumaas. Permitted, that permits satisfactory operation of the equipment. So, hanggat gumagana yung equipment, okay yan. So, in name only yung two thirty volts. Tumataas, bumababa yan, pero sa ating mga calculation, two thirty palagi ang ginagamit natin. Steady. So, ayan. Ngayon, Ano naman yung system? Kasi yung circuit na ipaliwanag na natin. Ang system, ibig sabihin niyan, yung grupo ng interrelated at interacting electrical elements. Ano yan? Ah, yan yung pinanggagalingan ng supply voltage natin. Actually, ang practical application yan, secondary ng transformer. Yan, no? Iba-ibang klase ng pagkakakabit-kabit ng transformer. At merong designated voltage class yan. Ito, ayon sa definition ng P E C two thirty, two thirty slash one hundred fifteen volts, four sixty, ayan, sunod-sunod. Unahin natin itong two thirty at saka two thirty slash fifteen. Ang two thirty volts, ito, single phase two-wire system. Meron tayong secondary ng transformer. Ang voltage sa pagitan ng mga phase conductor o line conductor natin ay two thirty volts. Ngayon, yun namang two thirty slash one hundred fifteen. Ano yan? Single phase three wire. Ibig sabihin, ginagamit yung neutral ng ating secondary ng transformer. Ito ang electrical system sa Amerika dahil merong one twenty volts doon at saka two thirty sabay na ginagamit. Pag ang kasangkapan, malakas gumamit ng kuryente, two thirty volts ang kasangkapan tulad ng mga washing machine at saka ng mga dryer o kaya yung electric cooking range. Pero sa ordinaryong kasangkapan, one hundred fifteen volts lang. So, minarapat ng P E C na ilagay itong electrical system na ito dahil siguro, ano tayo eh, minana natin yung electrical system sa pagiging colony natin ng Amerika eh. So, may yung lumang sistema, may one hundred fifteen volts yun. So, patuloy pa rin tayong nakakatanggap ng mga appliance na one hundred fifteen volts galing sa Amerika. So, merong mga bahay, lalo yung bahay ng mayayaman, meron silang one hundred fifteen volts dun sa electrical system ng kanilang bahay. Yan. Ngayon, meron din naman tayong three-phase, four-wire delta system na secondary ng transformer. Ang one hundred fifteen volts makukuha natin dahil yung isang phase ng delta connected system ng ating transformer ay mayroong neutral wire na pinapasok sa premises wiring. Yan ang magbibigay ng one hundred fifteen volts between neutral at saka itong phase conductor na ito, tsaka neutral, tsaka yung phase conductor na nasa itaas. Ngayon, ang mangyayari dyan, oh, mali pala ito. Ah, ang high leg dito sa itaas at hanggang dito sa neutral, two hundred eight volts yan. So, delikado yan. Hindi ginagamit yan. Pag ang kasangkapan na isaksak natin sa two hundred eight volts, eh sasabog kung hundred fifteen volts lang yon. At kung two thirty volts naman, kulang. So, hindi pwedeng gamitin natin itong two hundred eight volts between itong phase conductor na to at saka itong neutral wire. Between phase, uh, line to line ng phase A B C, two thirty volts ang makukuha nating supply dyan. Ito, sikat ito sa Amerika, ginagamit yan sa mga industries, sa mga factory. Kasi bukod sa kailangan ng mataas na voltahe, meron din naman mga kasangkapan na kailangan gumamit ng hundred fifteen volts. Pero yun nga, meron niyang high leg na binabantayan at uh, dapat mahusay ang electrician, alam niya aling phase conductor ang hindi pwedeng ikabit sa neutral wire. O yan, sakaling magkaroon kayo ng pagkakataong makapag-abroad sa U S, alam nyo na yung delta connected na four wire system. Ngayon, itong four sixty volts na voltage class, ina-assume ko three phase three wire delta yan. Kasi walang gamit ito sa residential, masyadong mataas. So, pang factory yan, pang mga in- industrial yan. So, delta connected yan. Saka sa bawat uh, pagitan, na, bawat phase conductor, four sixty ang maibibigay sa atin na voltahe niyan. Ngayon, doon naman tayo sa Y connected na binabanggit. Ito. four sixty Y connected slash two hundred sixty-five. Meron niyang neutral. Ang neutral yung nakakabit sa neutral point ng Y connection. Ganito ang Y connected na secondary ng transformer. Sa no, letter Y. So, between mga line conductor ng ating transformer na ganyan ang pagkakakabit, four sixty volts ang ibibigay sa atin. At bawat phase conductor na, na ang naka-match sa neutral, two hundred sixty-five volts ang ibibigay sa atin. Kaya four sixty, two sixty-five. Ngayon, paano naman yung four hundred, two thirty, at saka two sixteen, one twenty-five? Ganito rin. Papalitan nyo lang yung value dito ng four hundred at saka two hundred thirty. Ito, yung uh, line conductor to neutral. So, ganun din sa two sixteen, one twenty-five. Tanggalin nyo lang yung value. So, ano yan? three phase, four wire, Y-connected system yung ating secondary. Yan ang ating supply voltage. Voltage to ground for grounded circuit, the voltage between the given conductor and that point or conductor of the circuit that is grounded. So, voltage yan between yung ungrounded conductor na may voltage at saka grounded conductor o kaya any point na grounded. Yun. Pwedeng dito sa enclosure ng load o enclosure ng service equipment o sa equipment grounding conductor. For ungrounded circuits, the greatest voltage between the given conductor and any other conductor of the circuit. Yan. Napakadali na ibig sabihin. Given conductor and any other conductor of the circuit. Line two o line three. Okay? Given conductor, line three o line one. Ganon din dito. Voltage of a circuit. The greatest root mean square R M S effective difference of potential between any two conductors of the circuit concerned. Sa alternating current system na siyang ginagamit nating supply sa ating mga premises wiring, ang value na two hundred thirty volts ay root mean square value ng voltage ng alternating current. Oops! Huwag muna kayong bibitaw sa video na to. Paliwanag ito. Huwag kayong matakot dyan. Hindi ito palabo. Bigyan nyo lang, bigyan nyo lang ako ng pagkakataong makapagpaliwanag. Tulad yan, no? Energy formula, Ohm's law, power law. Ginagamit nyo naman yan eh. Applicable yan sa D C circuits at saka sa A C circuits. Di ba? Ginagamit nyo yan sa D C circuit, madali. Kasi ang value ng voltage, lalo dito sa Ohm's law, ayan, no? Constant. Madali. Pero sa A C circuit, eh medyo magulo. Dahil ang value ng voltage sa A C circuit, nagfa-fluctuate. So, mag-umpisa yan sa zero, ta-, pupunta yan sa maximum value, zero, negative, uh, maximum value, zero, o ayan. Anong value ng voltage ang gagamitin natin para magamit natin sa A C circuit ang voltage ng, uh, A C circuit? So, hindi naman natin pwedeng gamitin yung average ng maximum tsaka negative maximum na zero. So, anong value ang pwede natin i-plug Magagawa lang natin yan kung gagawa natin ng equivalent D C value ang voltage ng A C value. So, pagka voltage lang, eh wala, no, hindi umubra dahil hindi natin makukuha rito. Pero, pagka in-square natin yung voltage at kinuha natin yung graph, ay ano, constant pa rin. Dito ngayon, pagka kinuha natin yung square ng voltage ng maximum amount, eh, yung negative, negative times negative squared, eh, eh di magiging positive na. Ayan, oh, nasa positive ng lahat ng ating voltage squared. Pag kinuha natin yung median, tsaka yung itaas, mapapansin ninyo, pareho lang ang dami nung nasa ibaba. So, makakagawa na tayo ng mean o median line na pwede natin sabihin equivalent sa D C voltage na constant. Yan. Yan ngayon ang gagawin natin. Kukunin natin yung, uh, value ng voltage sa A C na equivalent sa D C voltage. Magagawa natin yan dito sa square ng voltage o D C voltage, ang square ng A C voltage, ito. Uh, V squared maximum divided by two. Yan o, yung mean. So, pag ginawa natin ang equation, ayan, equivalent uh, D C voltage equals equivalent uh, voltage A C maximum divided by two. O dahil naka-square yan, tapos eh, kinuha natin yung mean. Ayan ang mean of voltage square. Mean square. Kuha ninyo, mean square. Ngayon, para makuha natin yung equivalent voltage, eh di kunin natin yung square root ng voltage at saka nitong V squared maximum divided by divided by two. So ito lalab ito lalabas. Oops, tanggalin natin ito. Yan. V max divided by square root of two. Yan ang root ng mean ng voltage square o root mean square. Ito, root mean square value. Kung ang maximum natin na value ay three hundred twenty-five volts divided by square root of two, ayan, two hundred thirty volts ang kalalabasan. O di pwede na natin gamitin ito as equivalent D C value. Magagamit na natin ngayon itong mga formula na ito para sa A C circuit. So, ang two hundred thirty volts, hindi yan yung value ng dulo ha.
three hundred twenty-five volts yun. Peak value, maximum. So, pag meron na tayong V R M S ng A C circuit, magagamit na natin yung formula para sa D C circuits na Ohm's Law, Power Law, at saka Energy Law, kahit sa A C circuits. Okay? So, yan. Pupunta na tayo sa ibang mga definition pa na makikita natin sa Article one point one sa Philippine Electrical Code Book. So, kung meron kayong napulot o lumawak ang pangunawa ninyo sa definition ng voltage na nakasulat sa P E C, i-thumbs up ninyo naman yung aking, uh, content. At, uh, mag-subscribe na rin kayo sa aking channel para mapanood nyo pa yung iba kong mga video. Okay?